Bilis, ayun twenty. Kainin natin. Hi guys, panibagong araw, panibagong kalokohan. Gagawa na naman tayo ng prank kay Susana. Makikita niyo dito guys. <laughs> Kalamansi. Lalagyan namin ng harina para gawin namin kwek kwek. Wala ka Susana. Ipaprank namin yung si Susana at saka yung anak niya. Tingnan niyo guys kung paano natin ito lutuin. Hi guys. Guys, magluluto na tayo. Nakaready na ang stick. Yan, let's go. Ito ba huwag ka maingay dyan ha?
Papa.
Magbablog kami.
Papa.
Ito ang kalamansi. Tapos ito yung gagawin namin fishball. Pa-prank na natin si Susana. Naka-play ba yan? Baka hindi naka-play. Salita ako ng salita dito guys. Eh, Berenos, dito ka. Dito ka, dali. Dito ka. Dito ka. Ito ang aking, ito ang aking ka, kutsaba anak niya. Dito ka. Dito ka tabi tayo. Dito ka.
Siya, siya.
<laughs> Susana, wanda ka. Pa-prank ka na naman ng panibagong araw, panibagong kalokohan. Papainitin lang natin to. Ng mga ten minutes. <laughs> Kalamansi flavor. <laughs> Let's go. Huwag ka maingay dyan! Ay, ingay ni Bitty Boy eh.
Okay. Uy, dito eh.
Huwag kang maingay at nagluluto si Ninong ng special, special. Yan, mainit na. Ibalot na natin. Ito kalamansi. Let's go. Ano tawag dito? Kwek kwek.
Wait, wait.
Kwek kwek.
Wait, wait.
Yay, may kwek kwek kami.
Wow, gangga.
Wow, gangga. <laughs> May kwek kwek kami.
Wow, gangga.
Gangga.
Oh, tayo.
Kwek kwek.
Gangga. Mahalata tayo.
Pamahalata tayo.
Tatay.
Kailangan hindi tayo nahalata guys pag magpa-prank tayo.
Ano kita tayo ito?
Kailangan ay pulido.
Bango. Wow, gangga ta eh.
Sarap ito. Wow!
Maganda tayo.
Malaki. Di pantay-pantay ka.
Ay, no, ayan,
Kita. Kita. Tapos muna natin.
parang itlog lang naman. Ito yun.
Itlog pugo. Mary Rose, anong masasabihin natin kay mama mo? It's a? It's a? Teka!
Prank.
It's a prank. Ito na kami. Pupunta kami sa bahay ni Susana. Let's go. Yan guys, ito na yung ano, fishball challenge. Para kay Susana ang ginawa namin ni Mary Rose kanina. Tapos, yung premyo daw nila ito, oh, cash. <laughs> twenty pesos. Wala pa tayong ano, eh, budget na Susana. Ipit ko dyan kung sino unang natapos, kanya kunin agad. Pag sinabi ko ha, o, tingin.
Ano ka una nakalakan?
Pag sinabi ko, one, two, itong una, itong una. Itong iyo, itong iyo. Pag naubos to, ito sunod. Yan ang yung sunod, ha? Huwag mong papakalaman to kay mama mo to, ito ay sa iyo. One, two, three, go! Bilis! Kuha agad, huwag mo na punitin. Tapos inom ng tubig. Yan. O, go.
Yan. Sino kayo mauna? Ay, <laughs> mapabubulunan dito. Okay. Aliliit na nga Susana iyo. Ang ito, go. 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 Dali, samul na agad. Samul. Yan. Yan. Hmm, sarap. Go. <laughs> Ano? Go. Next, ang ito. Yan, sarap. Pupusta agad ang iyong hilito. Ang tako ah. Sige. Susana, bilisan mo. Kagat agad. Sige, sumul. <laughs> Ano na? Ano, bilis? Ah, go. Yan. Bilis, ay yung twenty.
Ate!
<laughs> Ano? Papusta? Sige, yaw na. Ba't na yan ang hilito? Ubus na agad. Ubus na agad. Ubus na agad. Oh, kain-kain niya. Sarap. Sarap. Masarap. Hmm, yummy. Wala, wala yung palasa?
Nakain na naman.
Wala yung palasa? Sarap.
Panlasa.
Ha?
Asim.
<laughs>
Natakla.
Oh, paubos na eh. Ang galing na dito. Ano, ano lasa? Ano lasa? Ayan.
Masa.
Dito, nakadang anak ko.
Bilis, Susana, bilisan mo. Dali, makuha niya dito twenty, sayang. Sayang twenty. Sayang. Oh, paubos na dito. <laughs>
Wala kang ngipin eh.
Ano nakita mo dyan?
Ayan. Buto?
Ngayon mo na, ngayon mo na nakita ko naman si... Paubos na.
Hindi na nakakandam.
Ano lasa? Ano lasa? Ano lasa yan? Ayos. Anong flavor?
Flavor ayaw mo.
Ikaw. Susana, dali, kunin mo na agad. Sungkapan mo na. <laughs> Pinipili na ni Susana. It's a prank. Pinipili na yung kalamansi. Nakita. Dali, kunin, uy, kunin mo na agad yung twenty. Ito, twenty. Hindi. Ilagay mo doon. Daya, hindi pa naubos, oh. Wala, bawal pa yan. Bawal pa yan. Hindi pa naubos. Hindi pa naubos. Ah.
Bakit?
<laughs>
Sabog ang ano ko kanina eh.
Sabog ah.
Kinain ko kanina.
Akala ko yung sabog ang tae. <laughs> Ano na? Kaya pa, hindi na?
Wala, kuha ko ng tubig.
Oh, oh, tubig. Tubig. Oh, sayang yan. Pambili din niya ng ano. Pambili din niya ng tinapay doon.
Opo lang.
Bigyan mo papa ko. May paano kami, may pa-juice. Oh. Baka daw kasi mauhaw si Susana. Go, kakaunti na eh. Oh, sayang ang twenty pesos. Sino kaya makakakuha nito? <laughs>
Ang gitna mo na kanina.
Nangingit na ako.
Ayan, dali. Kunti na lang. Five. Pagbilang ko ng ng hanggang one ha, hindi pa naubos ang hilito.
Kala ko nangilid na.
Kukunin ko na ulit yung twenty. Four. <laughs> Dali. Four. <laughs>
Ate.
Ay.
Ang konti na eh, four. Three. Two. Bilis! Amo na.
Aray ko.
Ano, ano?
Aray. Ay! Tanga!
Hindi na Hindi na ano?
Tanga! Lauga ka. Ayan? Ano?
Hindi
Ang daya ba? Tangina ka. Ang daya.
Hindi na hindi na kinaya.
Ah, hindi mo din na kinaya.
Hindi. Mere, ano nga sasabihin? Mere, it's a Mere, it's a prank. Kainin natin. Hindi na kinaya, inubos talaga eh.
Okay.
Yan lang guys. Success. <laughs> Please subscribe, follow and share. Thank you.
Meron pa ito, sigurado na.
Channel!
Meron na tayo.
<laughs> Meron niya, bigyan mo si ano. <laughs> Hindi ka naman si...
<laughs> Sinir dito.
Sukon sukon. Uy, panalo mo kunin ah. Baka mawala. <laughs> Ay, ito ngiting tagumpay kahit dumuan. <laughs> Ano nga sasabi mo? Masarap. Tapos, nagkapera pa. <laughs>
Okay. Bye, Jimmy.
Lug. Ang busog naman.
Ay, ay, ah!
Bigyan natin ng ano si Susana, sampo.
Jay! Jay!
<laughs> Please subscribe.
Ano lang yan?